Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel, Ma. Ruby's World. For today's video, gagawa kami ng ibos. So, nagbabalat ng nyog para gawing gata. Hello guys, tingin kayo dito sa akin. Say hi to my vlog. Calves. Ayan. Yan ang aking pamangkin na poging-pogi. Sipag. My love. Ay, ito yung aking husband. Napakasipag magbalat ng nyog. Hello guys. Tinatry kong magkayod ng para sa gata namin. So, ang hirap.
Matagal pa din yun.
Mahirap magkudkod.
May group ka daw dapat. Nasasalihan.
Yung aking sister-in-law. Hello, oh yan. Yung aking sister-in-law, nire-ready niya yung talbos ng nyog para gagawa siya ng ibos or suman. Ayan. Dito kami ngayon sa Indang, Cavite. Sa bahay ng pinsan ng aking asawa.
Mayos ka, ha? Ha? Natandaan mo yung mama doon?
Tsaka sa aking mga sister-in-law.
Yung kausap ko kanina doon? Ha? Tandaan mo? Yung tali ng baboy?
So, ito na guys yung ating na continuation sa paggawa ng suman. Binabalot na ito sa talbos ng nyog. At pagkatapos nito, i-steam na siya.
Steam hanggang sa maluto.
O, i-steam hanggang sa maluto. Mga ilang oras, ate?
2 hours.
O, 2 hours na steam. So, ito na guys. Yung suman na binalot sa dahon sa talbos ng nyog. Ayan yung aming suman, naka-steam na guys.
Ko. Sobrang baba lang ng buhok ko.
Yan na.
Baka gusto mo ba magpa-picture sa mga baboy doon?